Katornikels, welcome back to my YouTube channel. Ito mga katornikels, may bisita tayo dito. Isang Mio I one two five. Papalagay siya ng alarm. Yan, dalawa yan. Yung isa bukas, yung Honda Click. Kaya dalawa yun yung na-order ko. Ayan mga katornikels, oh. Yan yung Mio I. Yan. Yan mga katornikels, oh. Babaklasin ko muna yung clearance niya mga katornikels. Tara na. Siya nga pala mga katornikels, meron palang ano dito, nakalagay na bulaklak na kalabasa. Yan oh, pwede lagay sa ano yan, oh, pakbit. Kakalasin ko muna yung clearance nito mga katornikels. Baguhin pala natin yung ano nito, yung kanyang busina. Ayusin natin yung kanyang pagkagawa sa kanyang busina kasi sabi ni boss, nawala daw yung kanyang busina. Tingnan natin. Yan o. Naka-on na yan o. Yan. Wala. Ayan. Yan mga katornikels, ano, bubuksan na natin ito. Natanggal ko na yung ano dito. Tignan natin yung kanyang malupit na busina kung gaano siya kalupit. Ayun. Ayan mga katornikels, oh. May putol tapos nilagay doon. Talagang ipit na ipit dyan mga katornikels. Yan oh. Yan oh. Okay mga katornikels, tara na. Ito yung ano niya mga katornikels, yan oh. Ayusin natin yan. Yun. Ayusin natin itong mga mga ay puti na. Meron pala siyang ano dito, bayag. Yan na. Yun. Ayusin natin itong mga katornikels. Ay. Yun o. Okay mga katornikels, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Gabi na. Mga katornikels, yan, nabaklas ko na. Yun o. Siya nga pala mga katornikels, may naiwan na ano dito, bulaklak ng kalabasa. Yan, mahilig pala sa pakbit si boss manager. Kaya iniwan niya dyan. Yan o, aayusin natin yan. Mga katornikels, ito, natanggal ko na yung kanyang malupit na busina. Ito. Yan. Piya.
Ayusin natin to. Yung mga katornikels, di ako gumagamit ng ganito. Eh, yan o. Ginagamitan ko siya ng ano, ng panginang. Bukas bibili ako ng panginang nito. Inangin ko to. Yan o. Inangin natin yan mga katornikels. Yan o, pangit o. So Lord. Ayun yan eh. Ayan. Papalitan natin yan. Itabi muna natin siya dito. Yan. Ayusin natin siya dito mga katornikels. Tara na.
Six and a half hours later.
At yan ang mga katornikels oh. Na iano ko na. Na-iset ko na para bukas ng umaga. Iinangin ko na lang to. Yan, ito inusog ko siya dito sa pwesto niya. Yan, hinigpitan ko na ano na siya dyan. Nahigpitan na siya ng bagong tornilyo. Yan, ganyan yung set nyo sa ano ah. Hindi yan tatama mga katornikels. Ayan o. Yan o. Malayo-malayo yan. Yan yung tamang paglagay ng, ng mga busina sa Mio I. I-list mo lang ng konti to para ano, para maging siyang okay. Okay mga katornikels, gabi na. Bukas naman.
Two thousand years later.
Katornikels, good morning. Ito na yung ano natin, yung Mio I. Ayan pala, ulitin ko yung ano niya. Ayan o. Ilagay ko dyan. Yan, ipapatong mo dyan yung ano, ialisin mo dito, tapos usog mo lang dito. Ito yung tamang paglagay ng, ng busina. Yan, kasi dito na yan, dito yan nakalagay kagabi nung binuksan ko. Yan, tapos yung isa dito. Yan, yan yung tamang ano. Bibili muna tayo ng mga wire niya. Tapos iinangin natin itong mga ano na yan. Iinangin natin. Ayun, tapos nakabukas na rin yung mga flarings doon. Tara na mga katornikels, tirahin na natin. Bago tirahin pa ng iba. Let's do this!
A few inches later.
Mga katornikels, ang ating mga binili. Yan o.
Yung mga binili natin para pagandahin natin yung kanyang pagka-wiring. Okay mga katornikels, pinapainit ko na rin tong ating mainit na panginang. Iinangin natin yan. Sige na mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay na mga katornikels, oh. Yan. Nainang, nainang ko na. Nainang ko na rin yung dito. Yan yung kanyang negative. Yan, tapos babalutan natin siya ng electrical tape. O siya mga katornikels, tara na! Okay mga katornikels, na electrical tape ko na oh. Yan. Tapos babalutan natin siya ng ano, ng malupit na ganito para matibay. Yan oh. Tara na! Mga katornikels, ganito po yung mangyayari dyan. Yan. Yan. Yan, ganito po yung mangyayaring wiring. Linisin natin ng konti. Yan, binigyan ko ng I-terminal para malagay dito. Siya dito. Ito po yung grounded. Tapos grounded din to. Palalagay natin siya dito. O sige mga katornikels, bubuuin ko na to para matapos na. Tara na! Mga katornikels, yan o. Yan. Yung relay niya. Mga katornikels, natapos na natin yung ano. Natapos na natin yung busina. Ito na naman yung ano natin, yung kanyang malupit na alarm. Hindi ko na pinakita kung paano ko ininang to. Yan. Ibibigay ko na lang yung yung paglagay ng kung paano maglagay ng alarm na ito. I-screenshot nyo na lang mga katornikels dito sa Mio I S. Yan. Ito mga katornikels, i-ano muna natin to. I-electric tape muna natin. Isi iayusin natin para malagay na natin. Tapos bubuuin na natin to. Malapit na siya matapos. Tara na! Mga katornikels, dito natin lalagay yung kanyang alarm. Ay, yung kanyang relay. Yan mga katornikels, oh. Yung mga wiring yan. Ilalagay ko na lang. Tapos dito natin lalagay yung kanyang ano, yung alarm. Yan, papadaan natin siya dito. Ito na siya mga katornikels, oh. Yan. Dadaan natin siya dito. Tara na. Mga katornikels, na-install ko na yung ano, yung kanyang relay. Ito po yung yung starter na na-reverse sa relay. Kasi ano po ito, Mio, Mio I S. Pag Mio I S, meron siyang relay. Pag Mio I, wala siyang relay. Ito po yung kanyang ano, lagay nyo sa Blue na may lining na white. Yung pong dito sa relay na eighty-seven. Yan. Dito. Tapos ito pong gray ng alarm. Gray ng alarm. Ilagay nyo po dito sa red na may lining na, ay white na may lining na red. Tapos itong yellow. Ito po yung ating flasher. Yung left and right. Ito kahit magkabaliktaran dyan mga katornikels, lagay nyo dito sa dark brown. Tapos dito sa green, kahit magkabaliktaran yan, okay yan. Yan. Tapos yung, yung orange ng alarm, ilagay dito sa accessories wire sa brown. Tapos yung thirty, tapos eighty-five na relay na pinagsama dito, dito po sa ano, dito sa dito sa ano yan, sa ground, body ground po yan dito. Yan. Pwede nyo naman iniipit pero ako ginagawa ko. Yan, nakainang po yan ha. Inang ko po yan. Yan o. Ininang ko po yan. Yan mga katornikels. Tapos dito yung ano niya, yung alarm. Yan natin lalagay. O sige mga katornikels, i-set up ko muna to. Nakalimutan pala mga katornikels. Ito palang blue ng alarm. I- I-reverse nyo dito sa eighty, eighty-six ng relay. Yan. Reverse nyo pala dito. Yung blue ng alarm. eighty-six relay. Yan. Yan na siya. Oh. Yan. Naka-electric na. Yan o. Yan. Para malinis. Nakalagay na rin yan. Tapos lalagay pa natin yung underglow niyang kulay blue dito. Tara na. Ayos na ano na. Na-install ko na. Yan na. Susubukan natin. Yun. I-start natin mga katornikels. Ayan o. At tanggal yan. Yan. Yun o. Patayin natin mga katornikels. Start natin uli. Yan. Okay na mga katornikels. Ilalagay ko na lang yung flarings. Ay, lalagay pa pala ako ng underglow dito. Para ano, matapos na. Bubuuin ko na yung mga katornikels. Oh. Eh. Tapos mamaya isa na naman. Tara na. Okay mga katornikels, nalagay na natin yung kanyang underglow. Ayun. Tsaka dun sa kabila. Andun siya. Yun. I-on na natin. Tsaka natapos na natin yung alarm. Yan. Yan. On na natin. Yun. Oh, yun siya.
Yan. Sige mga katornikels, yan ko na rin dito sa harap. Medyo madami to. Lalagay ko na lang tong kanyang fog light sa kanyang headlight. Tara na! Mga katornikels, tapos na to. Ilalagay ko na lang yung kanyang mga flarings. Papakita ko uli yung mga ginawa ko. Heto na. Okay na mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa akin YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Yan o. Mm. Ulit. Bulaga. Oh, ah.